Itinuturing ni House Speaker Martin Romualdez na isang magandang balita at positibong pag-unlad para sa bansa ang pagbaba ng bilang ng mga Pilipinong walang trabaho. Kasunod ito ng inilabas na labor survey ng Philippine Statistics Authority na nagpapakitang bumaba sa three point two percent ang unemployment rate noong Nobyembre ng nakaraang taon kumpara sa three point nine percent noong Oktubre. Katumbas ito ng one point six six million individuals. Ang antas ng underemployment ay bumaba rin sa ten point eight percent mula sa twelve point six percent. Ipinaliwanag ni Romualdez na ang pagbaba ng bilang ng walang trabaho pati na ang underemployment ay nangangahulugan na patuloy na lumalago ang ekonomiya ng bansa sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Dumarami rin anya ang oportunidad para makapagtrabaho at magkaroon ng pagkakakitaan ang mamamayan. Punto nito, tama ang economic policies na ipinatutupad na siyang nagdadala ng paglago at lumilikha ng trabaho. Ginarantiya naman ng House Leader sa mga wala pang trabaho na mayroong iba't ibang programa ang gobyerno para tulungan sila. Kabilang narito ang ayuda sa Kapos ang Kita Program o A K A P at Assistance to Individuals in Crisis Situations o A I C S na pinangangasiwaan ng D S W D. Gayon din ang Tupad Program ng Department of Labor and Employment. Pinayuhan naman ni Romualdez sa mga unemployed na kumuha ng pagsasanay at retooling courses na iniaalok ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji Kaamino ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.